Nga dunay dalang COVID nineteen patient na bangga sa punuan sa lubi sa Labangan, Zamboanga del Sur.
Biyaheng Cubao, Padilla, Antipolo ang jeep. Pinatawag na nila ang driver at operator.
I assure the Filipino people that the government will strive to modernize and improve the country's transportation system. This will be one of the cornerstones of our progress as we move full speed ahead.
Sa bawat pagtulak at pagbaba ng kanilang pasahero, sila ay nagpapatuloy pa rin sa kanilang araw-araw na gawain, patuloy na nagsisilbi sa ating komunidad. Ang bawat jeepney driver ay isang haligi ng ating transportasyon, isang buhay na sumasalamin sa sipag, tiyaga at dedikasyon. Katulad na lamang ng kanilang tiwaling jeep, sila ay matapang na naglalakbay sa mga hamon ng buhay. Walang takot sa mga panganib na kanilang hinaharap sa daan. Ibinibigay nila ang kanilang sariling kaligtasan, tinitiis ang matinding init, polusyon at gutom, kahit na hindi nila pinapansin ang panganib ng mga aksidente. Sa pamamagitan ng kanilang mga jeep, sila ay nagiging tagapagdala ng pag-asa, pangarap at koneksyon sa ating mga kababayan. Hindi lamang sila tagapamahala ng serbisyo, kundi mga tagapagbuklod ng mga tao sa iba't ibang destinasyon at karanasan. Ating talakayin ang tatag at tapang ng mga driver na ito sa pamamagitan ng kilometro. Nagsisimula ang araw ni Tatay Benjamin Mabini sa paghahanda ng agahan para sa kanyang bunsong anak na si Venice. Kasabay nito ang pag-inom niya ng mga bitamina at paghahanda para sa pasada. Mahigit dalawampung taon na siyang nagmamaneho ng jeep. At ito lamang ang kanyang naging hanap buhay simula nang siya ay magtrabaho. Meron siyang limang anak at lahat sila, maliban sa bunsong anak, ay nag-aaral na. Itinataguyod ni Tatay Benjamin ang kanyang pamilya sa pamamagitan lamang ng kanyang pagmamasada ng jeep.
Pinaka-guide ko eh. Wala namang iba.
Tatay, paano niyo po napagkakasya ang kinikita niyo sa isang araw?
Naka-divide naman kasi yan. Alam na namin kaagad yan, alam una nang nag, ano yan eh, nang nag-handle nun kung paano mo pagkakasya yung kita mo. Kasi kung kumikita ka ng isang libo, di ba? Sabi ko nga, i-divide mo yun mula sa baon ng mga bata, pagkain nyo, sa araw-araw. Di kinabukasan, bibiyahe ka na naman, another na naman, ganun lang yun, di-divide mo lang.
Ano po mga priority niyo po sa gastusin sa bawat araw?
Ang pinaka-priority naman natin, baon at saka pagkain eh. Kasi yung iba, nakukuha naman yan na pag-ipunan eh. Eh, kailangan talaga na pag-ipunan yon at saka na iaayos ng maganda. Kasi kapag hindi, hindi kakasya kinikita ng bawat isa. Tulad namin, mga driver lang, hindi kakasya.
Tatay, paano niyo po hinahandle ang mga sitwasyon sa daan tulad po ng trapiko o aksidente po habang nagmamaneho?
Ayun, kailangan kasi pag nagmamaneho ka, malamig ulo mo eh. Hindi po pwede yung mainitin ka. Ako kasi, ako ang klaseng driver na pag mainit yung panahon, electric fan lang <laughs> tatapat ko yan. <laughs> Pero talaga sa sasakyan, pag nagmamaneho ka, maraming mga siga, maraming mga mapapaaway ka dyan, maraming mga mayayabang. Pag mainit ang ulo mo, hindi maaaring lumalapit talaga aksidente dyan kapag mainit ang ulo mo. Pero kapag okay ka naman, na ano mo siya, na napapalayo ka naman at saka panalangin na rin. Strategy ko, huwag mainit ang ulo, mahinahon ka bawat ano ng ano mo, pagmamaneho mo. Maingat, yun lang. Wala ka namang ibang choice dun eh. Kundi ganun lang, pag mag-choice ka ng iba, mainit ulo mo, disgrasya ang hanap mo na nun.
Paano niyo po napapanatili ang positibong pananaw sa hirap po ng at hamon bilang isang jeepney driver?
Panalangin na sana mabigyan ng malinaw na pag-iisip, na sana maitawid yung pang-araw-araw na hanap buhay na maging maayos. Hindi na ako mapapalipat dun dahil dito na ako nasanay. Yun na yung pinaka-skill ko.
Sa edad kong ito, hindi na rin ako pwedeng maghanap ng mas magandang posisyon para sa trabaho. Eh, ito lang ang kakayanan ko.
Ano po mga bagay na nagbibigay ng inspirasyon sa inyo para magpatuloy sa inyong trabaho po bilang jeepney driver?
Hmm, magandang question yan. Nagpapatuloy ako sa paghahanap buhay ko para sa mga anak ko, magulang ko, pamilya ko. Tuloy-tuloy lang, ganun lang. Sila pinaka-ekspresyon ko. Wala na akong ibang ekspresyon. Andiyan dyan sila kapag may problema ako na pag-advise nila o kaya medyo lumilinaw ang utak ko.
Malaking tulong po sa inyo na kasama niyo yung parents niyo.
Napakalaki. Malaking tulong sa akin, sa pamilya ko, nasama-sama rin kami.
Para sa inyo naman po, tatay, paano niyo pinapakita ang respeto at pagmamahal sa mga pasahero po ninyo?
Yung ano, maging mapangalaga sa pasahero, di ba? Hindi sila irritable sa loob ng sasakyan. Maging maayos ang kanilang pakiramdam. Kasi kapag ano, pag hindi sila ganon, may suplado at suplado ng mga pasahero. Meron talagang ganon. Kailangan maging ano ka lang, patient. Maano ka lang, mapagkumbaba, mapag ano ka lang sa kanila. Ayun, mapag-alaga ka lang, okay na. Nagkaroon ako ng sakit sa baga. Nakakuha ko sa kalikasan din, siyempre. Sa hanap buhay ko, sa init, sa usok.
Pag may sakit naman po, ano po karaniwang ginagawa? Nagpapa-check up po ba agad o hindi po?
Ah, kasi ako nalaman ko na nagkasakit ako nung pinakitaan ako symptom na hindi na hindi ko na kayang maglakad dahil nga hinihingal ako.
Ah, regular po ba nagpapa-check up o saka lang po kapag may sakit?
Tsaka lang pag may sakit kasi driver lang ako, hindi naman ako ano, saan ako kukuha ng pang ano ko. Sa mga anak ko na lang <laughs> ibibigay ko. Paggising ng umaga, konting, konting lakad lang, exercise, almusal, bihis, alis na naman, biyahe. Ganun lang. Uh, inom ng ano, ng vitamins.
May mga natural na pamamaraan po ba na ginagawa para mapalakas po yung resistensya at mapanatili ang kalusugan?
Oo, yung mga tulad na ano, tulad ng mga alternatibo na Mga pagkain, ah, mga ano, mga herbal-herbal, mga ganun. Yun lang.
Anong klase po ng mga herbal po yung ginagamit?
Ah, tulad ng okra, yan, binabad na okra.
Ternate.
Ternate?
Ternate.
Ah, ternate. Yun, iniinom ko, ganun lang.
Sa tingin niyo po, paano po yun nakakatulong sa kalusugan po ninyo?
Medyo malaking improvement naman eh. Kasi parang nakikita ko umuokay naman yung pangangatawan ko pag nakakainom ako nun. Bukod sa vitamins. Kasi yung vitamins, mahirap din kasi lagi araw-araw eh. Kailangan may alternatibo kang iniinom para hindi ka laging gamot, umaasa.
Nasabi niyo po kanina na may ginagamit po kayong mga alternatibong panggagamot. Ano po yun, Tay? Pwede po makita.
Ah, ito yung una, ay isa. Yung paggamit ko ng okra na nakababad sa tubig. Tapos ang pangalawa, lalagyan ko ng mal, ano, maligamgam na tubig, ibababad ko itong ternate.
Para saan po yung ano na po yan, dalawa?
Ah, yung isa ito kasi anti-cancer to eh, itong bulaklak ng ternate. Ito naman para sa sugar, para bumaba naman, hindi siya ano, hindi siya tumaas ng husto.
Paano niyo po nalaman na meron pong ganyang mga alternatibo?
Sa YouTube. <laughs>
Dati pa po kayo umiinom ng mga alternatibo?
Hindi, ngayon lang.
Paano pong, ano pong naging rason po ninyo para uminom po ng mga ganon?
Ngayon lang. Kasi humihina yung pangangatawan ko, yung immune ko habang nagtatrabaho. Siyempre, tumatanda, humihina. Kailangan pampalakas talaga ng resistensya para matapos mo yung trabaho mo. Maging maayos. Yung hindi ako makahinga ng maayos, konting lakad eh pagod na.
Yun po bang mga naramdaman po na ninyo na yun ay nagtulak po sa inyo para magpa-konsulta sa doktor?
<clears throat> Ah, oo, opo, opo. Nung nagpakonsulta ako, dun ko nalaman na may sakit pala ako yung pneumothorax.
Ang pneumothorax ay, ang ibig sabihin may hangin sa space between the chest wall and uh, the pleura or the lung. Uh, supposed to be magkadikit yun. Tapos pag pumutok yung yung lung, yung airways, uh, uh, mag-ano ng hangin papunta sa pleural space. Tagal na hindi, usually ang ang cause ang ang cause may sa bata, sa mga younger age group, minsan idiopathic, hindi alam kung saan galing. Sa matatanda, usually sa mga may emphysema, mga smoker. Kasi sa mga may emphysema, dilated na talaga yung uh, mga alveoli. Na uh, batak na batak na siya, parang balon, puputok na lang talaga siya. Chest pain and dyspnea.
Yung may ginagawa siya, pagbuhat niyang ganun, biglang may pumuputok sa loob ng malagutok. Tapos eh, bigla siyang hinihingal na. Masik, masik, hinihingal na siya, masakit huminga. Ganon. Uh, kadalasan ganon ang ano, pag dumating pasyente, hingal na hingal, masakit huminga, uh, hindi siya mapakali. Usually yun ang ano. Depende yun. Kung, kung maliit na yun, sabi ko kasi, kung konti lang yung less than fifteen percent, asymptomatic sila. More than fifteen percent, doon asymptomatic sila. Sa mga C O P D patients, kahit fifteen percent, significant na yun. Kasi wala na silang reserve eh. So, pneumothorax ko, bihira lang ako makakita. Mga siguro, isa lang every one or two months.
Sa ano naman po, sa mga nagkakaroon po ng pneumothorax dahil po sa lifestyle katulad po ng bisyo, ano pong percentage ang chance na bumalik po ang pneumothorax po sa kanila?
sixty percent ng pneumothorax bumabalik, nagre-recur within one year.
Matapos namin malaman ang kondisyon ni tatay, pumunta kami sa isang profesional na social worker kung saan nagtanong kami kung ano ang kanilang maitutulong sa pagbigay ng suporta at paano makaka-access sa public health centers.
Sa social worker, uh, una, kailangan tanggapin muna namin yung, yung client. Sino man siya, ano man ang katayuan niya sa buhay, uh, may pinag-aralan o wala, bata, matanda. At pag lumapit sa amin, kailangan mapakinggan namin siya. Once na nasabi niya na lahat yung kanyang uh, situation, yung problema, yun, i- doon namin didinggin kung paano namin siya i- i-refer sa tamang ahensya. Halimbawa, kung ang uh, problema niyang idinaing ay yung pambili ng gamot. Pagka yun ang humingi sa amin medical assistance, ginagawa namin sila ng case study at referral. Uh, saan sila dinadala, katulad halimbawa sa Office of the Congressman, Office of the Senator, sa D S W D. Kung halimbawa naman nakakonfine yung relatives at wala silang pambiling gamot o wala silang pambayad na sapat para sa hospital bill, the same, ginagawa namin sila ng referral. Kung halimbawa no, wala silang PhilHealth, ginagawa din namin sila ng referral. Nag-i-issue ako dito ng ano, Certificate of Financially Incapable. So lahat kung paano at saan sila pwedeng i-refer, yun ang aming ginagawang tulong.
Nagtungo rin kami sa isang pulmonologist kay Doctor Alex T. Tan upang mahingi ang kanyang panayam tungkol sa sakit na pneumothorax at makapagbahagi ng overview tungkol sa sakit na ito.
Walang role ang herbal dyan eh. Kasi anatomical ang problema mo eh. So repair ang kailangan. So walang role ang herbal dyan. Hindi katulad sa mga nagtatae, ibo-ubo. Ito, ang, ang, ano nito, ang treatment is surgical. Kung hindi siya, may mga pasyente kung hindi talaga dyspneic, yung asymptomatic. Minsan, minsan, sinusubukan namin na ano, pero ang success rate ng observe, observation is mga ano, uh, ang success rate na ma-absorb lang siya ng katawan, less than ten percent. So, kailangan talaga ng intervention, lalo na kung more than fifteen percent.
Naibahagi ni Sir Benjamin na siya ay gumagamit ng Aqua Alternate bilang alternative na herbal medicine. Dahil dito, nagtanong din kami sa isang community nurse na eksperto rin sa mga herbal na gamot at nagtanong kung meron nga bang epekto ang paggamit ng mga ito sa kalusugan po ni Sir Benjamin.
Ano po ang kahalagahan po ng herbal medicines po, ma'am?
Ezekiel forty-seven twelve says, "Fruit trees of all kinds will grow on both banks of the river. Their leaves will not wither, nor will their fruit fail. Every month they will bear, because the water from the sanctuary flows to them. Their fruit will serve for food and their leaves for healing." So even in the ancient times, even in the Old Testament, herbal medicine is being used. So it was confirmed by the Bible that herbal medicine is good for human being. So number one, herbal medicine is recommended and approved by D O H. Ang paggamit ng herbal medicines ay matagal nang kinikilala sa pagpapaunlad ng ating kalusugan at pagsugpo ng pangkaraniwang sakit.
Next naman po, ma'am, is mairerekomenda po ba ang alternative herbal medicine sa synthetic drugs po?
Sige.
And if oo naman po, ano po yung mga conditions na pwede po siyang paggamitan? If nag-use po siya dati ng synthetic drugs, tapos bigla po siyang magsa-switch to herbal medicine.
Okay, for simple diseases or sickness. But for some diseases, it will always depends on the mindset and choice ng isang pasyente. Before going to alternative herbal medicines, I will seek and consult to their family doctors, especially if they have maintenance drugs.
May mga herbal medicines po na ginagamit na wala po doon sa ten na nakalista po ng D O H. Okay lang po ba yun sila gamitin po?
Meron, especially sa mga communities, right? Mas alam nila yon. Pero uh, mas kailangan pa rin approved by D O H for safety measures.
Ang Ternate po ba at okra ay makakonsider po na herbal medicine?
Uh, with regards to Ternate, I'm not familiar with it. Sorry kasi hindi ko talaga naranasan. But for okra, yes. We have been using that in the community and it's very effective sa amoebiasis. Why? Because of the lime. It is also good for uh, rich in fiber, ang okra. So good for mga uh, nagko-constipate. Uh, mahalaga ang uh, pag-prepare ng herbal medicine. Number one, for hygiene purposes. Okay? Kailangan yung lahat ng gamit ay sa pag-prepare ng herbal medicine should be sterilized. Okay? Should be clean. Number two, for safety reasons. Kailangan meron yung uh, labeling na proper. Okay? Nakasulat din yung proper use, ano yung pangalan, okay? And then, the right extraction and right halaman. Kasi there are uh, herbal plants that are similar to each other. Kapag hindi mo kilala, ay baka ma instead na maayos ang paggamit, magiging poisonous. So you have to uh, prepare the medicines, the right plants, okay, and the right effectivity or the right potency. So kailangan uh, naka-prepare din yun ng uh, for longer preservation. So uh, malinis ang tao din, of course. The one preparing for that should be clean too. So you have to ensure cleanliness para maayos ang uh, paggamit nito.
Pagkatapos namin makakalap ng mahahalagang impormasyon, ay napagdesisyonan namin magtungo sa pila ni Tatay Benjamin upang magsagawa ng health teaching sa kanya, sa kanyang mga kasama sa terminal, at sa mga kapwa jeepney driver patungkol sa herbal medicine at ang tamang preparasyon ng mga halamang gamot.
So, good afternoon po. Uh, kami po ay from Mary Johnston College of Nursing. Nandito po kami para po talakayin natin kung ano nga ba yung proper and kung ano ba yung herbal medicine.
As student nurses, kinikilala namin ang kahalagahan ng pagpapalawak ng aming mga adbokasiya tungkol sa kalusugan sa labas ng aming akademikong kapaligiran. Ito ay isa sa aming responsibilidad na makapagbigay kahulugan sa mga pamayanan ng kaalaman at pag-unawa. Sinimulan namin ang isang mahalagang gawain na nakatuon sa hustong paggamit ng herbal na gamot. Pinaalam namin ang kahalagahan ng herbal na gamot sa iba't ibang aspeto ng buhay at naghahangad na lutasin ang agwat sa pagitan ng tradisyonal na kaalaman at ng mga modernong pamamaraan sa pangangalaga ng kalusugan. Sa pamamagitan ng muling pagsasanay at kooperatibong pakikipagtalakayan, ibinahagi namin ang mga kaalaman sa kahalagahan at wastong paggamit ng mga herbal na gamot. Tinanggap namin ang aming responsibilidad na magbigay kaalaman at magbigay inspirasyon. Sa pagtatapos ng aming dokumentaryo, hindi lamang ang layo ng bawat kilometro ang aming ipinamalas, kundi ang di mabilang na sakripisyo at dedikasyon ng mga jeepney driver sa ating bansa. Ang bawat kilometro na kanilang nilalakbay ay puno ng pag-asa at determinasyon, hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi lalo na para sa kanilang pamilya at komunidad. Sa kabila ng mga hamon at panganib sa kalusugan na kanilang hinaharap, patuloy pa rin silang nagsisilbi sa pamamagitan ng kanilang tungkulin bilang mga jeepney driver. Ang kanilang tapang at katatagan ay hindi lamang nagpapakita ng dedikasyon sa kanilang trabaho, pati na rin ang kanilang malasakit sa kapwa. Sa bawat kilometro na tinatahak ni Tatay Benjamin, ipinapakita niya ang diwa ng pagmamahal sa pamilya at pagiging matatag sa harap ng anumang pagsubok. Ang kanyang determinasyon na ipagpatuloy ang kanyang trabaho kahit na may mga karamdaman siyang nararanasan ay tunay na nakakabilib at nagbibigay inspirasyon. Kaya't sa ating mga manonood, naway bigyang pugay natin ang mga bayaning ito sa ating lipunan. Sila ang tunay na mga haligi ng ating transportasyon, at ang kanilang sakripisyo at dedikasyon ay hindi dapat maliitin. Ang mga driver na ito ay patuloy na nagbibigay ng serbisyong may pagmamahal kahit na may panganib sa kalusugan ang kanilang hinaharap. Mabuhay ang mga bayaning jeepney driver ng ating bansa. Maraming salamat sa pagsama sa buhay ng isang kilometro.
Gagawin ko ang lahat upang sa uli, sa uli, sa uli ay tayo. Kung kailangan kong tahakin ang Kilometrong layo, layo, layo.
Ang laot, walang takot na tatawirin. Kahit alon ay umabot sa papawirin. Saan mang dako'y pinangako makakarating.